Nagpapa-cute.
Ay, sakit sa bangs, baby.
Finger heart, finger heart.
Finger heart, finger heart.
Patingin na ako, kuya na
Finger heart na.
Anyong sa'yo muna.
Anyang. <laughs> Baby, para isang taong ka na dyan.
Yeah.
<laughs> Anyang.
Wow, ang ganda naman ng hair.
Ah, danda, danda naman ang bangs niyan, ah. <laughs> Ay, naku, LJ ka. <laughs> Naduling na.
Tingnan yung bangs niya.
Ay, naku.
Jay, ano yun?
Aji, aji, aji. Wow. <laughs> Pinagtatawanan niyo daw siya. Bad kayo, ha?
Pinagtripan ka na naman namin ah.
<laughs> Ay, naku, LJ ka talaga.
Hindi talaga. Ganda mo pala eh.
Ganda mo pala pag straight yung hair mo. Ah, ah.
Oh, may bangs ka kaagad sa 1 year old mo ah.
Ah, danda.
Wow.
Danda yan. <laughs> Ah, danda, danda yan.
Hindi na yan.
Ah, tara na, suot mo yung wig mo. <laughs>